Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay April twenty, twenty twenty-four, Sabado, sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter nine verses thirty-one to forty-two. Noong mga araw na iyon, naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo at namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Naglalakbay noon si Pedro upang dumalaw sa mga kapatid sa pananampalataya. Sa pagdalaw niya sa mga kapatid sa Lida, natagpuan niya roon ang isang lalaking nagngangalang Eneas. Ito'y paralitiko at walang, walong taon nang nararatay. Eneas, ani Pedro, pinagaling ka ni Hesu Kristo. Tumindig ka at ayusin mo ang iyong higaan. At tumindig siya agad. Nakita siya ng lahat ng naninirahan sa Lida at Saron at nanampalataya sila sa Panginoon. Si Jope naman, may isang alagad na babae, ang pangalay Tabita. Sa Griego, ang kanyang pangalan ay Dorcas na ang ibig sabihin usa. Ginugugol niya ang kanyang panahon sa paggawa ng mabuti at pagkakawang gawa. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. Nang mapunasan na ang bangkay, ito'y ibinurol sa silid sa itaas. Di kalayuan sa Jope ang Lida. Nang mabalitaan ng mga alagad na naroon si Pedro, inutusan nila ang dalawang lalaki upang siya'y pakiusapang pumunta agad sa Jope. Sumama naman sa kanila si Pedro. Pagdating doon, dinala siya sa silid sa itaas. Agad lumapit sa kanya ang mga babaeng balo na nananangis at ipinakikita ang mga balabal at mga damit na ginawa ni Dorcas noong ito'y nabubuhay pa. Pinalabas ni Pedro ang lahat. Siya'y lumuhod at nanalangin. Pagkatapos, humarap siya sa bangkay at sinabi, "Tabita, bumangon ka." Dumilat si Tabita at naupo nang makita si Pedro. Hinawakan ni Pedro ang kanyang kamay at tinulungan siyang tumindig. Pagkatapos, tinawag niya ang mga banal at ang mga babaeng balo at iniharap sa kanila si Dorcas na buhay na.
Nabalita ito sa buong Jope, kaya't marami ang sumampalataya sa Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa huling araw po ng ating ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay ay binibigyan tayo muli ng mga kwento na kung saan nagsimula at paano mas lumaganap ang pananampalatayang Kristyanismo sa tulong ng mga alagad na pinagbilinan ni Jesus nung sila'y magkakasama pa. At ngayon, si Pedro ay nagkaroon ng uh, taglay ang pananampalataya, ay nakagawa din, no, ng uh, nagawa ni Jesus, na siya rin naman pangako ni Jesus nung uh, sinabi niya sa kanila na, na, na makagagawa pa kayo ng higit pa dito. No? Yung nagawa ni Jesus ay pinahintulot din, no, sa tulong ng Espiritu Santo na magawa din ng mga alagad, makapagpagaling ng mga may sakit, makapagpahayag ng mga ng mabuting balita, at ngayon ay makabuhay muli, no, ng patay sa tulong ng Espiritu Santo. At maging malinaw din nawa, no, hindi si Pedro at hindi sa kanyang sariling galing, kapangyarihan kung kaya't nabuhay niya itong si Tabita na namatay na, kundi dahil sa pananalig at kapangyarihan ng Panginoon. Napakagandang mga kwento, no, na dapat nating nalalaman at sinusubaybayan upang nang sa ganon hindi tayo naliligaw agad, no, ng mga uh, lalo na sa panahon natin ngayon, no, na minsan makagawa lang po ng, ng mga ganitong bagay, makagawa lang ng kababalaghan ay napakabilis natin na masuyo at iwanan ang pananampalatayang Kristiyano. At hindi rin nawa, no, uh, maging malinaw din na wag nawang dahil lamang sa himala kaya tayo nananampalataya. Diba, sa kwento natin, dahil sa mga nasasaksihan ng mga tao, kung kaya't sila po ay nahihikayat na sumampalataya sa Panginoon. Pero gaya po nung nasabi ko, no, ang makakapagligtas sa atin ay ang pananampalataya natin kay Kristo. Sa pangalan ni Kristo, makakagawa tayo ng lahat ng mga bagay at wala sino man sa atin, kahit ang mga alagad po, no, hindi nila inari o inangkin na ito ay sa sarili nilang lakas o sarili nilang kapangyarihan, kundi dahil ito ay pinagkaloob sa kanila ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, ganito ang nagagawa ng isang taong nagtataglay ng pananampalataya sa Panginoon. Um, sabi nga po, no, ang, ang nagpapahayag ng, ng pananampalataya ay nagkakaroon ng kaligtasan, uh, yung kayang-kaya, no? Kumbaga, walang imposible sa taong nananalig sa Diyos. Kaya nawa, patuloy pa rin po natin ang mapagnilayan itong mga gawa ng mga apostol upang harinawa tayo din po ay ma-inspire na magpatuloy sa ating pong misyon na magpahayag ng mabuting balita. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.